Hello guys! Ah, guys, may isang comment na na-receive ako na gusto kong pag-usapan natin, di ba? Ah, ang isa bang under height ay pwede mag-security guard? Yan ang pag-usapan natin eh. Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels T V. fourteen years, more or less, bilang security officer, security guard. Okay guys, ang pag-uusapan natin guys ay pwede bang maging security guard ang isang under height? Okay? Ang sagot ko naman, depende. Okay? So ito ngayon ang ating i-discuss. Depende. Bakit depende? I-under height na nga, depende pa. Okay? So bago ang lahat guys, baka bago pa kayo sa channel ko at magugulat kayo na hindi naman mukhang officer itong nagsasalita sa harap nyo, hindi naman mukhang security guard. Ako po guys ay isa ng retired na security officer, security guard. Itong binabahagi ko sa inyo ay ito yung mga nakuha kong mga knowledge habang ako ay nag-duty, binibigyan ng mga uh, special training, advanced training sa mga kumpanyang pinag-dutyhan ko. Kaya sinishare ko sa inyo para magkaroon ng gabay ang mga magagwardya pa o kaya nag-duty pa bilang gwardya. Anyway guys, kung gusto nyo pong magkaroon ng advanced knowledge regarding sa pag-duty ng gwardya, pag-a-apply ng gwardya, dalawin na po ninyo ang channel na yan, Reydhels T V. Tapos, pumunta po kayo dyan sa uh, Security Guard Matters. Marami tayong video dyan guys. Uh, pwede nyo mapanood yan at magdadagan, magdagdag ng mga kaalaman nyo. Ngayon guys, kung may mga patalastas man na lumabas sa mga video guys, sana mapanood nyo ng buo. Pinaka-rewards na lang ninyo po sa akin para makatikim naman ako ng kahit isang kape sa aking mga video. Okay guys? So, ito guys, proceed na tayo sa ating uh, sa ating topic ngayon, under height. Pwede ba magwardya? Tapos depende ang sagot. Anyway, ito ngayon yung comment ng ating, yan ah, nag-comment sa video natin. Basahin natin na yan. Sir, Moming. Moming, ibig sabihin morning siguro. Moming po, bago lang po ako, gusto ko maging guard po. Kaso, four seven, siguro yung height niya, ah, ako. At may license. Kaso, po, di ko, di ako nag-training. Ano po ang dapat kong gawin? Okay guys, tingnan mo. So sa aking pagtansya, ito ay isang babae. Kasi kung lalaki ka, four, four, four seven, mukhang medyo may kaliitan ka.
May kaliitan ka na kung ikaw ay ganun ang height mo. So bakit ko sinagot na depende? Eh, under height na nga. So ito babae ito, babae itong ano to. Ganito yan guys ha. Sa pag-a-apply ng gwardiya guys, ay may mga qualification. Isa yung height na hinahanap. So kung mag-a-apply ka sa mga agency, mga class A agency na pinanggagalingan ko rin at pinag-a-applyan ko, doon pa lang sa tinatawag na H R, may sukatan na kami. Pag sinabing, anong height mo? Tapos sasabihin ko, five eight. Tayo ka dyan. Sukat. five eight, gano'n. So, kung under height ka, medyo hindi ka na i-accept, di ba? Bakit? Bakit hindi ina-accept na under height eh? Maliit ka nga, hindi ka nga matangkad, pero magaling ka naman magkarate. Yung sipa mo, nagliliparan naman. Bakit huhusgahan ka sa height mo? Eh, yung nga yung qualification nila. Di ba? Tulad kami, yung agency namin dati, nakuha yung Ayala Company. Yung Ayala Company. Ang Ayala Company, guys, makikita nyo, ang pinaka maliit nila na gwardiya dyan ay five eight. five eight. So, ang agency namin noon, nagpapadala ng aplikante doon sa kanila. Dito sa agency namin, hinaharang na. Sa agency namin, hinaharang na. Kasama na yung height, talagang height, talagang kuan. So, higpit na, mahigpit na kuan, yung mahigpit na tinitingnan yung height. So, dahil nga yung, yung agency namin, hirap na hirap kumuha ng mga aplikanteng five eight pataas. Hirap na hirap kasi siyempre isipin mo naman, kumbaga mga quality application, quality, um, quality applicant ang hinahanap ng mga Ayala Company. Di ba? So, doon sa agency namin, sinusukat kami. Kami sinukat. Pagpadala doon, mar- mayroon pang interview at screening sa height. Ako, sinukat ako sa agency, five eight. Pagdating doon, five seven and a half lang ako. Balik ako sa agency ko. So, hindi ako tinanggap. Okay, guys? So, kung, kung mag-a-apply ka ng gwardiya, marami kang gagastusin. Marami kang ipapalabas na pera. Tapos, alam mo naman sa sarili mo na under height ka. So, pahirapan yun, guys. Pahirapan. Pahirapan yun. Kung under height ka, kailangan pag-isipan mo mabuti kasi gagastos tayo eh. Gagastos tayo. Di ba? So, Ah, uh, ikaw kung under height ka, kunwari, may mga under height na may katawan naman. May katawan ba? Pwede i-consider yon sa mga ibang client. Pero, yun na nga sinasabi ko, makikipagsapalaran ka, gagastos ka ng malaki para lang maging guard ka. So bakit sinabi kong under height, depende. Dito tayo sa kwan ngayon. Yung kumbaga, baka kasi may mag-bas sa akin na, eh ako, kwan lang naman ako, naging gwardiya ako eh. O, di ba? O kaya marami na akong nakikitang gwardiya dyan na under height, bakit naging gwardiya? Ito nga yung sinasalita, sinasabi kong salitang depende. Una-una, may mga maliliit talaga na gwardiya. May mga maliliit na gwardiya. Tulad na lalaki, five six dapat. Pero may nakita kang five five. five five. Pero tingnan mo yung katawan. Di ba? Bulky, bulldozer. So, may mga kliyente, may mga, may mga kumpanyang kinukonsidera yon. Kinukonsidera yon. Pangalawa, backer. May backer ka. Di ba? May backer ka na, sige, marami akong tauhan na maliit, nagulat ako, yung pala, pasok ng mga nakaposisyon. Ganito ang labanan sa Maynila, guys. May backer ka. Hindi ka pwedeng walang backer. Kasi, bakit? Mahirapan ka makipagsabayan kung under height ka. Di ba? Ngayon, pangalawa, kung under height ka, may naggagwardiya na under height, dahil doon sa mga agency medyo kolorom. O hindi naman kolorom, yung mga hindi nagpapasweldo ng tama. Maliit na agency ba? Masabi lang na may tao. Kaya may nakikita kang mga gwardiya na wala sa height, pero naging gwardiya. Pero kung makikipagsabayan ka sa takbuhan ng mga class, class A na agency, kung under height ka, masasabi ko sa'yo, mahirapan ka. Okay? Pero kung ipapilitan mo na pangarap mo maging gwardiya, kahit under height ka, pwede nga, kailang mapupunta ka nga doon sa mga una-una, di ba sinabi ko, bulky yung katawan mo. Under height ka, pero bulky, bulky ibig sabihin, bulldozer ka ba, yung may katawan ka, mayroon kang, kuan ba, mas, muscle, o kaya, o kaya, dati kang, kuan. Eh kung babae ka, for, for, ito sabi niya, four, four seven, medyo may kaliitan.
Tapos may license. Di ba? Ibig sabihin may license, pero hindi siya nag-training. Ibig sabihin, binili niya yung license niya. Baka magtanong kayo, ba't may lisensya kung four seven lang height? Ang mga naglalakad ng lisensya, wala silang pakialam kung qualified ka o hindi. Basta ang, ang importante, lalakarin ng lisensya mo at kikita sila sa'yo. Hingian ka, hingian ka ng five thousand, eh, akong bahala sa'yo. May lisensya ka na. Di ba? Kaya-kaya ka nila i-provide ng lisensya. Ang tanong, pag-apply mo na, sino mag-struggle? Di ba? Ngayon, yung may backer ka, yung walang problema, backer. Sasabihin lang sa'yo ng backer mo, kumuha ka ng lisensya mo, akong bahala sa'yo, mayroon ka ng trabaho. Guys, ganito yan ha. Ako ay magiging totoo sa inyo. Real talk tayo. Nasa Pilipinas tayo, guys. Kung nakita niyo yung potato corner na viral ngayon, nag-hire sila ng kanilang attendant. Napakataas ng qualification. Bakit? Maraming walang trabaho sa Pilipinas. Kulang ang trabaho natin. Kaya yung mga kumpanya, kukuha talaga ng the best applicant kasi ang dami lang pagpilian. Ngayon, kung under height ka sa gwardiya, yun na nga. Kailangan, kung under height ka, una-una, may liksi, may tinatawag na may taglay ka na yung katawan mo. Isipin mo kung under height ka na nga, payat-payat pa yung katawan mo, ang, anong tingin sa'yo ng kliyente, di ba? So, pwede ka makipagsabayan kung under height ka, pero itong four seven, mukhang sobrang liit na to. Kung babae ito, eh, pasensya ka na, medyo mahirapan. Ngayon, kung may backer ka, pwede. Eh, sa tingin ko, walang backer kasi ang, ang huling, ang huling sentence ng comment niya, ano po ang dapat kong gawin, dapat gawin. Yun nga po, may backer. Pangatlong diskarte mo, mag-a-apply ka sa mga agency medyo alanganin ang tayo. At doon ka, ma- doon ka mapapa tinatawag na masasamantala. Magjo-duty ka, under minimum ka o underpay ka, wala kang S S, wala kang mga ano-anong kuwan, tapos pahawakin ka ng baril, maliit ka, o hindi mo alam kung anong dapat mo gawin kasi hindi ka nag-training, pahamak tayo. Pahamak tayo, guys. Okay? So maging realistic lang tayo na pagka alam mong medyo hindi tayo pasok sa qualification, eh marami naman tayong dapat puntahan.
na ibang trabaho. Kasi naintindihan ko naman na ang hirap talaga kumuha ng trabaho ngayon sa Pilipinas. Sa sobrang dami na nangangailangan. Kaya kahit ano-ano na lang na pwedeng pasukin na madali. Kaya nga na sasamantala ng kumpanya ng, ng kumpanyang mga aplikante. Ang daming hinihingi, ang daming tinitingnan ng mga qualification. At the end of the day, pag nagtrabaho na tayo, ang pinakamataas nating sweldo, minimum lang din. Tapos, sa mga gwardiya, yun na nga, kung ikaw nag-comment nito four eleven, four, four seven, babae ito. four seven eh. Alam ko, ang babae, pinaka, yung kasama ko ng mga babae, four eleven, four eleven, five flat, five one, four ten siguro, four ten, nakakonsidera. At pangalawa, kung ikaw four eleven at tinanggap ka, una-una, pag tinanggap, una-una, bakit ka tinanggap? Una-una, kwan ka, yung lovable ka tingnan. Model-model ang dating mo. Pag pinadala ka sa agency, nakita ng kwan, alam mo kasi mga agency, pag may babaeng pinadala, nag-a-apply, una-una tinitingnan yung looks. Pwedeng maging siyota to. <laughs> Tayo ay real talk. Una-unang mangliligaw sa inyo yung nasa opisina. Tapos, dismayado ka. Di ako natanggap. Lalapitan ka ngayon. Ah, anong nangyari sa application mo? Sir, under height daw ako. Ay, ganun. Oo. Sabay, sige, gusto mo, tulungan na lang kita. Yun na. Diyan na papasok yung kuwan. So, makakapasok ka, pero tadtad ka ng ligaw. Kung may tsura ka. At doon pa sa kumpanya pupuntahan mo, isa na naman yon. O kaya, kung basta ganun guys, kung, kung medyo under height tayo, ang pinagsasausapan natin under height tayo, expect nyo na yon na medyo pahirapan ang buhay natin. Kung makapasok ka man sa isang kliyente mo, sa isang kliyente ha, yung isang trabaho ng kumpanya, kliyente ng agency, papadala ka sa kumpanya, di ba? Kung makapasok ka doon, siyempre, bigyan ng Lord yun, tsamba yun. Ang tanong, kung matanggal ka doon, saan ka na pupunta ulit? Pahirapan ulit, di ba? Pahirapan ulit. So, I hope na nasagot ko yung katanungan niya na pwede bang maging security guard ang under height? Lalo nung ganito ka liit na height na four seven. Ang sagot ko, depende. Kasi bakit? May mga agency talagang nag-hire nang wala sa qualification, pero expect mo na yan na wala kang matatanggap na maayos na benepisyo. Okay? At yung may mga backer.
Okay, pwede ka maggwardiya kahit na wala ka sa height mo, kung may backer ka, kung may matutulong sa'yo magpasok sa trabaho mo bilang kuan. At pangatlo, yung may katawan ka, yung kuna lalaki, lalaki ha. Ang pinaka-level talaga, five, five six, eh five five ka lang. Pero nakita nila yung may katawan ka at kayang-kaya mo ka na, pwede na yan. Lalo na kung kliyente na hindi marte. May mga kliyente, sabi ko, kababanggit ko lang, na yung Ayala Company, kung makikita mo yung mga gwardiya nila dyan, pinakamababa nila yung five eight. Ako, kung ako dyan, rejected ako dyan. Doon, pagpadala doon sa security office nila, susukatin nila agad yung height nila, yung height mo doon. Pag hindi ka pumasok, hindi ka na magpo-proceed doon sa uh, interview nila. Rejected ka na agad. So, kailangan unang titingnan height talaga agad. So, yun guys. I hope na naintindihan nyo na yung ibig kong sabihin na kung under height kayo. Kaya kung ako sa inyo, kung ako ha, at nakita mo namang kuan, makikita mo yung harapin mong problema. Which is, ang pag-a-apply ng gwardiya ay may kaakibat na pera. Pera ba? Panggastos natin. Kaya mo bang, kunwari, gumastos ka ng sixteen thousand sa lahat-lahat na yun, mga uniforme o kuan. Tapos pagdating sa application, pahirapan sa'yo kasi nga, mayroong problema sa'yo, under height ka. Okay? So, pag-isipan nyo mabuti. I hope guys na naliwanagan ko yung issue na to. So, kung bago pa kayo sa channel ko guys, makikisuyo sana ako na pindutin nyo yung subscribe button dyan at saka yung notification bell na yan dyan. Sa susunod na video guys, kita-kita tayo guys. I hope na mag-like kayo guys. Bye-bye guys!